Tayong mga Pinoy kasi mahilig tayo sa pagkain ng karne, pero marami na rin naman mga Pinoy ang nagsiswitch sa healthy meat alternatives kagaya ng vegan meat.
Hmm, tama ka dyan, Profi. Kaya naman ngayong umaga, may magtuturo po sa atin ng recipe sa paggawa ng vegan meat para gawing sangkap sa iba't ibang dishes. At makakasama po natin para dyan si Ma'am Lourdes Rivera, isang meat guru. Ma'am Lulu, good morning po sa inyo.
Ah, good morning, meat guru. Pero now, we go to vegetables.
Ayun.
Ay.
Vegan meat. Eliminate the meat little by little, but replace it with vegan meat for healthy food.
Oo.
And like me, I'm eighty-five.
Oh,
Uy,
Ay,
eighty-five ka na, Ma'am
eighty-five.
salamat,
Lulu.
Oo.
nagulat. I'm eighty-five.
It doesn't show, ah. At malakas na malakas at very healthy.
Oo, parang di
Because I'm now ra- really from meat. Na nung araw, malaki ako, mataba ako, high blood pressure.
Mm-mm.
Yun ang contribution itong ipapakita namin, lalo na sa mga
Oo.
Ah.
diabetic, kanina kidney, all kinds of diseases.
Oo.
Pagka po medyo minimize nyo ang meat, you will lead a better life like me and like Moses, one hundred twenty.
Ayun.
I want to reach one hundred twenty.
Ayun, oo. You you are the manifestation, oo.
Oo, why not, 'di ba?
Pero
Kasama rin natin si Carlo Guela para turuan din tayo ngayong umaga.
Yan. <clears throat>
Good
Ayan, good
Morning.
morning!
morning. Eto Ma'am Lulu, ano ba yung makukuha nating benefits in eating vegan meat?
Okay. <clears throat> Didiretso ko na ha.
Oo.
Sige po.
Sabay pakita na ha.
Oo, sige, sige.
Sige po, Ma'am Lulu.
Okay. Game.
Matagal na kasi natin kasama si Ma'am Lulu dito, eh, oo.
Tagal na. Ano na ako, bata pa ako.
Mm, ano ba, paano ba natin na gagawin ito?
Ang meat, may hibla. This is meat, it's muscle.
Mm.
May tubig yan eh. Pag niluto mo, lumiliit.
Mm.
The advantage of this vegan meat, actually, hindi ito galing sa soy protein, galing sa pea.
Ah, okey.
Alam niyo yung pea?
Mm.
Pea.
Okey.
Ito ngayon ay binuo na ganito, chunks. Pwedeng menudo, pwedeng kaldereta.
Mm.
Mhm.
Pero ito, iha-hydrate mo muna one to five. Kumbaga, ang one kilo mo, magiging five kilos of meat.
Oh, okey.
Kaya ang price niya, very practical. Kung one thousand, it becomes two hundred only compared to the price of beef na five hundred, ang pork three hundred plus.
Mhm.
Mas makakamura ka pala, oo, hmm.
But this time, mura na, healthy pa. Okay. And I'm the model eating vegan meat.
Oh,
Okay.
Ayan.
ma'am paano hina-hydrate yun, going to ano?
Ah, ganito lang. Teka, isa-isa pa ha.
Okey, sige, sige, hmm.
Ito yung ano, para sa burger.
Okey.
Okey.
So, ganun din, palalakihin. Uh, in other words, pamamagain para maintindihan ng lahat.
Ah, okey.
Meron pa isa eh. Yung tapa nyo, karne, this time, ano na rin.
Etong
Ay oo 'no,
Lalaki yan. O,
Ang
parang tapa na rin
magiging beef steak yan.
galing.
siya 'no?
Magiging tapa.
Ang galing.
O, ayan. Okay. So, yan yon.
Lahat yan from pea, ma'am?
Coming from pea. Yung iba
Okey.
Okey.
naman, soy protein.
Okey.
Okay?
Hmm, ano naman ang meron dito, Ma'am Lulu?
Now, ito ngayon, ito yung tanggalin ko, hindi
Sige,
Oh, sige,
na.
sige
sige, okey.
one hundred grams po ito.
lang parang
Mhm.
Ng?
Ng granules. We call it coarse granules.
Ayan,
This one. Pwede sa sisig. Yan siya. Parang, parang mais.
Oo. And mhm.
One part nito, ha? one hundred grams, you put four hundred grams na tubig.
okey.
Ganito po ang lalabasan eh.
So,
Paktanggal.
Ah, sige po.
parang sisig natin, okey, ang galing.
Lumaki, no? O, ayan siya.
Puro healthy lahat ng nasa
Ayan,
Oo.
kitchen ni Ma'am Lulu.
okay. O, ayan. Namaga. Okay? So, you will see, the first process is hydration.
Mm.
Low cholesterol, low fat, but high in nutrition.
Okey.
Okay? If the dry is fifty-two percent divided by three or five, the protein is similar to meat, pero low cholesterol, good for the heart, good for the kidney, and good for the whole body.
Ayun, okey.
Ay, alam mo dapat ito ng sign na kailangan
Okay?
Oo, da
natin
Yan. Ngayon, ang
oo, tamang-tama.
magsimula ng ganyang, ah, diet.
magagawa niyan, let me show pabalik. Ito yon.
Okey, okey.
Hindi, ito, ito yung gagawin natin eh. Ito, ito.
Ito po, opo.
Okey, this one.
Parang burger patty.
Para pong burger patty, yan po ay vegan meat. <clears throat> Although, siyempre, hindi kasi tigas ng meat, pero hindi siya uurong. So
Mm.
Mhm.
now, pwede ko na ipakita proseso.
Sige po, Ma'am Lulu,
Okey, okey.
Okay, Carlo?
ano na simulan na natin. Ano bang unang step?
Uh, nasaan ang yung mga ingredients muna?
Eto po.
Okay. Sige, unahin mo.
So this is
Ano yan, Carlo?
Trehalose.
Trehalose, it's coming from a fiber, uh, sugar from Japan. That's the latest applicable also sa lahat ng recipes natin.
Okey.
Kakatas, ilalabas ang tunay na flavor. Next, kwento mo na.
Mhm.
We have uh, Versagel.
Versagel. Ano ba yung Versagel? It's isolate and carrageenan.
Versagel.
Carrageenan is coming from gulaman bars. Alam niyo yon,
Okey,
Opo.
seaweeds.
oo.
And isolate coming from soy. It's flour.
Hmm, okey.
It's uh, fine.
So paghahalu-haluin lang natin 'tong mga ingredients
Next. Ano yan?
Qualicel.
na 'to.
Qualicel. Bamboo fiber. Kita nyo lahat. Bamboo, lahat.
Mm.
Okay, next. <clears throat> What's next?
Hamburger mix.
Ayan yung pinaghalo-halo ng mga onion, garlic, et cetera, et cetera.
Okey.
Yun yung lasa.
Okey, parang ito yung mm.
Nandiyan ang asin, lahat and everything.
Mm.
Move on. What's that?
Um, non-dairy creamer.
Ah, walang itlog din eh.
Non-dairy cream.
Ang galing.
Non-dairy creamer, parang linamnam.
Okey. Hmm.
Yan, halo-halo.
Ayun.
Next. Ano yan?
We have uh, breadcrumbs.
Ah, breadcrumbs, bread.
Breadcrumb.
Okay. Okay, next. What's next?
We have uh, mashed potato.
Mashed potato.
Bakit natin nilalagyan ng mashed potato? It will contribute to the binding quality paghalo. Pag wala yan, ibibigay yan.
Okey.
Hmm.
Ano gusto nyo? Sabog o buo? Di gusto nyo buo.
Buo siyempre,
Okay, move.
Ang galing ano?
oo.
Uy, pwedeng-pwede
Okay na?
We have
niyo 'tong gawin ngayon sa bahay ninyo.
Ah, ito, ano to? Sabi ko, beef aroma, pero hindi beef ito. Kami rin ang nag...
Amoy lang. <laughs>
Amoyin nyo nga. Bango? Amoy.
Ay, oo, amoy beef.
Amoy beef, no?
Oo nga, pero
Oh, siya.
<laughs>
chemical wise hindi naman, ah, healthy naman po 'yan.
Pero hindi pwedeng pabango to, ha? Mag-aamoy ka kusina.
Oo.
Oh, yan, okay.
<laughs>
Amoyin mo rin.
Ay.
Okay, okay. Yung flour, one teaspoon lang nito, lagay na
one teaspoon.
One teaspoon lang
Okey.
natin.
ilagay natin, okey.
O, sige na.
Hindi ka naman natatakot kapag ganyan nagbibigay ng direction sa'yo si Ma'am Lulu, ah, Carlo?
I think it's very... Ay, hindi, kakatakot ang boses ko. Terror ako eh. Joke, joke. Okay.
Then water, ma'am.
And then
Water.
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 Utik-utik lang. Actually, taga Bureau of Animal Industry ako nung araw pa. Dito
Oo,
Hmm.
ako.
bai.
Bai. I have retired twenty years ago.
O yan, mga ka-R S P ha, ito ang sikreto sa long life.
Okay.
Yes, oo.
Ayan.
One is the Lord. Number two, diet.
Ayun.
I am a nutritionist by profession.
Oh, I see.
Okey.
Hindi po lumaki ang bilbil ko, ha?
Kaya. Very, very
Naku, parang patama sa akin 'to, eh, pero pumapayat naman na
Aray,
thin.
ako, oo.
aray, aray, tabi mo na.
Oo.
Okay, sige na. Nasaan na yung hydrated? Okay.
Eto na po.
Eh, this one.
So, pag pinaghalo-halo siya, ganito po ba yung magiging...
Yan. Ang halo po, pa ganon. Papasok.
Okay.
Okay. Lagay ko na.
O, diba? Parang...
Yes, ma'am.
Dali lang yan. Kumbaga karne to, ganon po yan.
Mm-mm.
Okay. Malinaw po. Okay.
Ayan.
Okey, that one po, ang magiging finished product po natin diyan ay ang ating ayan, ang ating
Ang ito, pag hinalo mo, yan. Ito na yon. Okay?
Ayan.
burger patty. Pero meron pa tayong nakikita isa rito, eh, ating spaghetti.
Yan. Bahala na siyang maghalo, ah.
Yes, sige, tutuloy
Mm.
Then, di ba, ang mga nanay laging baon and even in fast food, spaghetti tayo ng spaghetti.
ni Carlo yan. Correct. Oo, paborito
Yes.
Ang laman po noon, karne.
ng mga bata.
But this time, ito po ang, nil yun din po, yung granules na yon.
Yung granules natin na hinydrate
Mm-mm.
So, alisin na natin to,
natin.
Sige.
ha?
Okey.
So, wala po itong karne. Sige, halo. Ito po yan.
Talaga? Pero itsura parang meat, ano?
Ang galing, oo.
Bubuhos natin. Ikaw na magbuhos. Buhos na lang natin.
Ibubuhos ko na po dito.
Okay?
Lahat po ito.
Okey.
Saka ka mapuno.
Ayan.
Sige.
Ay, ang, ang bango niya.
Ayan. Yan.
Lahatin ko na po ito.
Siguro kalahati lang, baka umapaw.
Ayan. Okay.
Yan.
Ayan, okey.
O, sige, kunyari, nasa kusina ka, ikaw maghalo.
O, ikaw naman, Prof.
Oh, sige ako maghahalo, okey.
O, sige.
Pwede naman 'tong
Bahala ka dyan.
<laughs> Magandang ano yan,
tinidor panghalo natin?
Ikaw naman ang titikim eh.
pambaon sa mga kids,
O, di ba?
Mm, ang galing.
pag-party.
Tapos hindi mala hindi yung mga batang hindi mahilig sa vegetables, magugulat sila na kapag kinain nila yung vegan spaghetti ay
Yan. Lumayo ka ng konti.
Totoo.
para talagang may laman or meat, oh, 'di ba?
Correct. Ma'am Lulu, ito ba ay same din sa tinatawag nating plant-based diet?
They are called plant-based, but remember, all those who are processing plant-based, bigyan nyo ng lasang karne na nilagay ko beef flavor, meaty ginisa, pero hindi siya meat.
Mhm.
They are only the flavors coming.
Mhm.
Ako, sarap niyan. Kaya lang, wala tayong ginadgad na cheese eh.
Naku, sa cheese. <laughs>
Dapat may cheese yan.
Oo, masarap ang spaghetti na may kasamang
Para
O, da- dapat yan may cheese,
cheese.
kompleto.
okay?
Ayan.
Ayan.
Okay, okay. Asan ang
Ayun,
Meron pa kaming cheese.
cheese? Ayun pala.
meron.
Ako, sana ginadgad nyo na.
Sige, ako na ang magagadgad.
O, ikaw na lang maggadgad.
Oo.
Sige, habang hinahalo ko, igadgad mo na 'yan.
O, yan, yan. Okay?
Ayan.
Diba?
Alright, bagay na bagay for breakfast. Actually, kahit anong oras ng araw, eh,
<laughs>
O, pwede ko na itong tanggalin?
pwedeng-pwede mong kainin ang spaghetti, eh.
Ha? Okay na to? Diyan lang.
Ang sarap nito, o di ba? Magpa-party tayo pero mga vegan na ang handa
Vegan, yes.
Vegan, kaibigan.
natin.
Oo.
Hindi siya vegan longganisa, ha?
Kaibigan ng vegan, mm.
Okay.
Ang bango niya, no?
Oh, in fairness, siguro this time maganda magtikiman time na tayo.
Mamaya na yan.
Oo, tikiman time na
Ready tayo.
Okay, tikman natin ang naging, naging burger natin at ang ating spaghetti.
tayo.
Siguro, unahin niyo muna to.
Spaghetti with no meat. Sige, ako ang titikim niyan, Ma'am Lulu.
Oh, sige po, sige po.
Okay.
Okay. Sige, tikman na natin yan. Sana, no, parehas sa parehas sa lasa. Tignan natin ngayon. Si Diane Querrer ang bahala para dyan.
O, ikaw naman, mala,
Okay.
Ay, invite
Oh, sige po.
malaki ka, o di lakihan mo.
na rin natin sila Audrey, oh, tsaka
Tara, ikaw.
O, o, sino
Chi.
Oo, Audrey and
pa gusto?
Join the party.
Chi.
Okay. Sir.
Audrey and Chi.
Yan, laki ng plato, oh.
Ay, tita.
Ayan.
Mmm, ang sarap.
Na-curious po ako kasi kasi pwede to sa mga bata, no, na ayaw ng gulay at ah, gusto mong patikimin pa rin ng masarap.
Yes, yes.
Gusto natin try ito.
Nako, mahirap pong magpakain ng gulay sa bata.
O, sige.
<clears throat>
Anong judgment mo, ano, Diane?
Parang wala namang masyadong pinagkaiba kung totoong meat ang ano, ginamit mo.
Wala, wala, wala.
So, mas healthy. Doon ka na sa mas healthy, di
In
Pero
ba?
fairness.
actually, kung gusto niyo naman na vegan, kung medyo hindi masyadong one hundred percent, nilagyan namin ng konting maliit na maliit na hotdog lang yon.
Ayun,
Okay?
Mm.
okay.
<clears throat> Oh,
Uy.
Dahil dyan.
sarap?
Opo, yung social media accounts niyo po, ma'am?
Well, madali eh. Kilala na kasi ako, Lourdes Santos Rivera.
Ayan.
Ayan.
Yun po ang account ko. My telephone number, <clears throat> zero nine two two.
Mm, an
Buti natatandaan ko pa, no?
Oo nga, sharp mind na naman si
Of course, zero nine two two.
eight four four, four eight five eight.
Mm-hmm.
I repeat, Lourdes Santos Rivera.
Ayan, okay.
Ayan. Uy, maraming salamat po, ah.
Yeah. Telephone number zero nine two two, eight four four, four eight five eight.
Yes, go ahead.
Makisama po kayong maging healthy like me. Yung po ibang kasama kong eighty-five ay gano'n na.
Mm. Oo, pero tingnan mo naman si
Kaya kailangan
Kaya nga, ya- kayo
Ma'am Lulu, di ba?
mukha ka pang Koreana.
po ang ideal na
O, di ba?
Correct.
marating namin sa
Mai-encourage ka
Mm-mm.
aming edad, ano.
talaga.
Okay, okay.
Oo.
And I hope the President, nadidinig niya para ma-maintain din ni President, Vice President, and all of the politicians. They have to stay long by eating
Ay.
Mm.
the right food. Tama po.
Yan, Ma'am Lulu Rivera, thank you very much, ha,
Sarap naman nito.
Salamat po ng marami.
sa pag-share nitong inyong ah, recipe sa paggawa ng vegan meat.
Okay po. Thank you po sa lahat.
At sabi nga, how to be you po, yan pala ang sikreto. Plus the Lord, of course.
Oo.
Thank you very much, Ma'am Lulu and Carlos.
Oo.
Salamat po.
Thank you, tita.
Thank you.